Yan na. Lobat ka, te.
Oo.
Ano nakatingin sa akin? Hi! Lobat na lobat siya.
Magano ko eh. Nagki-K F C ako.
Gimme, gimme.
Hmm. Hmm. Lili mo, punta ka sa Roblox, punta ka sa Roblox, punta ka sa Roblox.
Di ba? Walang connect ako, walang connect. Pinut, di nakabayad ng kuryente.
Hmm, sa... Oh, nakakonected ako oh, sa kamote. Kamote?
Kamote ba?
Oo, oh, nakakonected ako sa kamote. Taas ng signal.
O wala, di ba? Text mo walang connect.
Ano yun, saan ba siya nakakonect?
Wala. Tingnan mo pa.
Wala. Ayun, no, kamote.
Oh. Wala. Binu, di nakabayad ng kuryente.
Hmm.
Ano? Tingnan mo. Sabi niya, what's the password? Oh. Di mo mabubukas. Oh.
Oo, kapag dating ni Dada.
Eh, bahala kayo, nag-aaway kayo dyan.
Si Dadal na lang nga.